Sa isang kategorya. Sa makatuwid, hindi na maaaring manominate at manalo ang sino mang nagawaran na ng Hall of Fame Award. Ngunit, maaari pa rin silang magkamit ng FAMAS Circle of Excellence Award.
The FAMAS Circle of Excellence Award is the highest award the FAMAS can bestow to an individual that has given the Hall of Fame inductee into given the performances that are truly worthy of a FAMAS Award.
FAMAS Circle of Excellence Award. Vilma Santos. She is the most celebrated and respected actress in the Philippine cinema, hailed as the idol of the idols and a legendary box office queen. She is also known as the most awarded actress in acting history, earning 13 FAMAS Awards, 11 Gawad Urian, and 5 Luna Awards. Ate V has been formally nominated for the Order of National Artist for Film and Broadcast Arts, and she was also the first FAMAS Circle of Excellence awardee back in 1993. She starred in multiple compelling and classic films that shaped the big screen of the Philippines and touched the lives of every Filipino viewer. Being a timeless role model of excellence by her dedication to Philippine cinema, there is no more deserving than the star for all seasons, FAMAS Circle of Excellence awardee, Ms. Vilma Santos Recto.
Unbelievable. Legendary. Vilma Santos.
Hall of Fame. Excellence.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Sa bumubuo po ng FAMAS, maraming maraming salamat po. Sa loob po ng 73 taon, eto pa rin po ako. <laughs> Kasama niyo pa rin po. Kung di po ako nagkakamali, ito na yata ang aking ika-14th or 15th recognition coming from the FAMAS.
Naging Child Actress of the Year na rin po ako. Baka iba hindi pa pinapanganak, 1962. Tapos po, nabiyayaan po ako ng 5 Best Actress Award. Nabiyayaan din po ako ng FAMAS, ng Hall of Fame. Nabiyayaan din po ako ng FAMAS ng Lifetime Achievement Award. Nabiyayaan din po ako ng FAMAS ng Exemplary Achievement Award. Nabiyayaan din po ako ng FAMAS ng FAMAS Presidential Award. Nabigyan din po ako ng FAMAS nang ako po'y naging producer ng Best Picture and Best Producer ng Pagputi ng Uwak, Pag-itim ng Tagak under VS Films. Nabiyayaan din po ako ng FAMAS ng ikaapat na pong Circle of Excellence Award. Yung una po was 1992, Sinungaling Mong Puso. And then 1993, Dolzura Cortez Story about AIDS. 2024, last year when I met you in Tokyo, at ngayon pong 2025, Uninvited. FAMAS, maraming maraming salamat po. May I take this opportunity to, of course, thank my family ng Uninvited. Mula po sa Mentor Production, maraming salamat, Brian. Sa Project 8, Direk Dan Villegas, maraming salamat po. At maraming salamat din sa hiniling ko sa iyo na sumugal ka kay Eva Candelaria. Nabigyan mo naman ako ng ibang klaseng ina na lalaban para sa anak. At yon ang Uninvited, si Eva Candelaria. Maraming salamat, Direk. Kukunin ko na rin po ang pagkakataon na ito para pasalamatan ang pamilya ko po sa Uninvited. Of course, kasama ko po si Aga Muhlach. Aga, maraming salamat. Maligaya akong nakasama ka uli. And of course, Miss Nadine Lustre, karangalan ko makasama ka sa pelikula. At si Mylene Dizon, Tirso Cruz III, at yung akin pong mga barako na nakasama ko sa Uninvited, sa inyo pong lahat, maraming maraming salamat. Konti na lang, pwede ho ba?
Alam po din natin na ang ating pong industriya ngayon ay dumadaan ng pagsubok. Pero naliligayahan naman po ako dahil hindi po tumitigil ang ating pong mga kasamahan sa industriya at mga organisasyon para ipakita pa rin po nila at ipakita, iparamdam ang full support sa movie industry at panatilihin itong matatag pa rin at buhay. Kamukha po ng Mowelfund, ni Tita Boots, ng Film Academy of the Philippines, ng ating pong FAP, ni Sir Villaluna, ang ating pong aktor na kasama po ako, ni Dingdong Dantes, para po ipakita at suportahan ang aming pong pamilya sa industriya ng pelikula. At bago po ako matapos, gusto ko rin pong pasalamatan ang ating pong presidente, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at ang ating First Lady, Liza Marcos. Kasi sila po ngayon ay tumutulong sa ating industriya para na sa ganon maging competitive tayo at mailabas natin at matulungan mas maging matatag pa ang pelikulang Pilipino. Maraming salamat po. At bilang panghuli, ngayon po ay isa na uli akong public servant. Ako po ngayon ay nasa gobyerno muli. And if there's anything I can do to be of help when it comes to our industry, kasama niyo po ako 100%. Lastly, I'd like to share this award, of course, to my family, my siblings, and of course to my immediate family, to my husband, Secretary Ralph Recto. Papa, I love you. To my son, Lucky, I love you, Lucky. Jesse, and my apo, Baby Peanut. And of course, to my youngest son, I love you, Ryan, Congressman Ryan Christian Recto. At sa lahat po ng pamilya ko, my bigger family in Batangas, maraming salamat din po sa inyo. Mabuhay kayo. And of course, sa akin pong ever loyal, ever faithful Vilmanians, maraming maraming salamat po sa inyo. Muli, <laughs> sa ating pong pamilya ng FAMAS, 73 taon, mabuhay po kayo. At mula po sa aking puso, sinsero, saludo po ako sa inyo. Magandang gabi po.
Mabuhay, Miss Anne Irving! Wow! Congratulations, Miss Vilma Santos, as we celebrate the beauty and arts of the gifts that you have given us and recognize the glitz and glamour of everyone tonight. Grabe!
Kita sa inyong paghahanda kung paano niyo binigyang halaga.